Matindi ang ipinakitang galit ng Gazans noong sinabi ni President Donald Trump na ang mga Gazans ay ililipat sa Indonesia. Sinisi ng Gazans ang Israel dahil sa suhestyon na ito. Ayon sa Gazans, kasabwat daw ng Israel si President Donald Trump upang tuluyan ng mapaalis ang mga Gazans sa kanilang lugar upang ang mamayagpag ang mga Israelita na. Sumagot dito ang Jakarta na ibinalita ng isa sa mga news site ng Israel na tinatawag na Haaretz. Hindi raw alam ng Indonesia na ililipat ang Gazan sa kanilang lugar. At ngayon, libo-libo ang mga nagprotesta kasama na ang mga Egyptians dahil sa sinabi ni President Donald Trump na ang Gazans ay ililipat sa Jordan at sa Ehipto. Nagprotesta ba ang mga Egyptians dahil ayaw lang talaga nila na makapasok ang Palestinian sa kanilang lugar? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Ngayon ay unang araw ng buwan ng Pebrero 2025. Iwanan muna natin, mga kaibigan, ang usapin tungkol sa palitan ng mga bihag ng magkabilang panig sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Magbibigay tayo ng update ngayon. Sa mga hindi pa nakakaalam, nagkagulo ang maraming mga Egyptians. Ito ay dahil sa sinabi ni President Donald Trump na habang lilinisin ang Gaza, ang mga Gazans ay ililipat sa Jordan at sa Ehipto. Naaalala niyo pa ba nitong nakaraang linggo lamang, ibinalita ng pahayagan ng Indonesia na nagreklamo ang Jakarta dahil sa sinabi ni President Donald Trump na ang Gazans ay i-relocate sa Indonesia. Ayon sa gobyerno ng Indonesia, wala raw silang alam sa suggestion ni President Donald Trump. At nang marinig ng Gazans ang balitang ito, nag-alboroto sila sa galit at ang sinisi ay ang Israel. Ayon sa Gazans, kasabwat daw ng Israel ang United States of America upang tuluyan silang mapaalis sa kanilang lugar. Bagay na hindi nagbigay ng komento ang Israel. At ngayon, may programa si President Donald Trump para sa Gaza. Tinawag niya ito na Clean Out. Kasama dito, mga kaibigan, ay ang rehabilitasyon ng Gaza.
Habang inaayos ang Gaza, ayon kay President Donald Trump, ang mga Gazans ay ililipat sa Ehipto at sa Jordan. At dahil dito, libo-libo ang nagprotesta. Hindi ito nagustuhan ng mga Egyptians. Hati ang opinyon ng mga expert. Merong mga nagsasabi, ayaw ng mga Egyptian na pumasok ang Palestinian sa kanilang lugar dahil ayaw nila na madamay sila sa gulo nito laban sa Israel. Dahil kung magkataon na kanilang papasukin ang mga Palestinian sa kanilang lugar, malaki rin ang possibility na merong mga members ng Hamas ang makakapasok dito at kung magkagulo, magiging target ng Israel ang kanilang lugar. At sa kabilang dako mga kaibigan, meron ding mga nagsasabi na kaya nakikilos protesta ang mga Egyptians dahil naniniwala sila na ang Gaza ay para sa mga Gazans. Pero ayon sa majority, madali lang daw palutangin na ayaw ng mga Egyptian na umalis ang Gazans sa kanilang lugar. Pero ang totoo, talagang ayaw ng Egyptians na pumasok ang Gazans sa Ehipto. Naaalala niyo pa ba mga kaibigan, noong napakainit pa ng digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas, isinirado ng gobyerno ng Ehipto ang kanilang borders. Ito ay upang hindi makatawid ang maraming Gazan sa kanilang lugar. Isa ito sa pinagbabasihan na talagang ayaw lang ng Egyptians na makapasok ang Gazans. Maliban pa riyan mga kaibigan, ang protesta na isinagawa ng mga Egyptians ay mismo sa tapat ng borders ng Ehipto at ng Rafah. Bakit hindi ito isinagawa sa embahada ng Amerika? Gayong si President Donald Trump naman ang may sabi. Ayon sa ulat ng Anadolu Agency, kahapon January 31, 2025, libo-libong mga Egyptian ang nag-gather sa border mismo ng Rafah at ng Ehipto. Ito ay upang ipagprotesta ang sinabi ni President Donald Trump. Pero nagsalita mga kaibigan ang presidente ng Ehipto na si Abdel Fattah al-Sisi. Sinabi niya na hindi pwedeng umalis ang Gazans sa kanilang lugar at sinabi pa niya na ang suggestion ni President Donald Trump ay injustice. Masarap pakinggan sa pandinig ang sinabi ni President Al-Sisi, pero nang i-recall ang kanyang mga naunang pahayag tungkol sa idea na pagpapapasok ng mga Palestinian sa kanilang lugar, dito malalaman ang tunay na dahilan ng Ehipto kung bakit ayaw nilang makapasok ang Gazan sa kanilang lugar. Isa raw napakalaking banta sa national security ng Ehipto ang suggestion na ito. Ang Egypt mga kaibigan ay isa sa mga malapit na kaibigan ng United States of America. Pero lumalabas na ayaw niya ang suggestion ni President Donald Trump. Alam din daw ni President Al-Sisi na ang suggestion na ito ay ayaw na ayaw ng people of Egypt at kapag ito raw ay kanyang pinayagan ay malalagot siya sa mga tao sa Ehipto. Pero mga kaibigan, ayon kay President Donald Trump, We do a lot for them and they're going to do it. Nako, tila talagang ipipilit ni President Donald Trump na paaalisin ang maraming mga Palestinians sa kanilang lugar. Dagdag pa ni President Donald Trump, hindi naman daw nila pababayaan ang Ehipto at Jordan kung sakaling ito ay mangyari na. Magbibigay daw sila ng napakaraming aid kasama na ang military assistance upang matulungan ang Ehipto at ang Jordan. Ano kaya ang magiging aksyon ng Arab state dito? Dahil noong 2023 pa, October, ayaw na ayaw talaga ng maraming Arab state ang pagpapaalis sa Gazans sa Gaza. At yan nga ang dahilan kung bakit ang mga Palestino ay nagsiksikan sa Rafah borders, sapagkat ayaw na ayaw ng mga neighboring countries ng Gaza na tumanggap ng mga Palestino. Nagsiksikan ang milyon-milyong mga Palestino sa maliit na city ng Gaza na tinatawag na Rafah. Ang iba ay nasa Khan Yunis. Pero napakaliit ng mga syudad na ito para sa milyon-milyong mga Palestino. Kung kayo naman ang tatanungin mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa suggestion ni President Donald Trump na ang mga Gazans ay ililipat sa Ehipto at Jordan? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section. At antabayanan lamang mga kaibigan ang mga pinakabagong kaganapan sa pagitan ng Israel at ng Hamas at sa iba mang panig ng mundo. Dito lang sa Usapang Banal. Kaya para maging updated ka, isubscribe mo na rin ang napakaliit nating channel na ito. Hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.